Demon.
Uy! Kuya, may naganood ng bold.
Ooh.
<laughs>
Kuya, yung katabi ko po dito, nagsisearch po ng bastos.
Kamiss na, hindi, nami-miss lang namin yung ano, computer shop.
Mga sinaw.
Ang tangina.
Pwede kaya kunin to? Pwede.
Uy, anong ano natin, nagadagdag ang oras natin, hindi natin alam laruin natin.
Ano to na may oras na gid agad.
S F pa tayo.
Uy.
Ano tayo, yung pwede tayo maglaro lahat?
Kaya nga, S F nga.
Isip, isip na eh.
Pwede yan?
Pwede man magawa ng account. Ate? Tig one hour din po sa ano, twelve tsaka eleven po.
eleven po.
Thank you po.
Thank you po. Astig yan. Wow!
Valorant na lang.
Ganda dito. May aircon. Ay, grabe. Ngayon, ngayon lang ulit kayo naka-computer, no? Puro-puro kayo cellphone, eh, no?
Ay, may account pa ako.
Puro cellphone na lang rin kayo, eh. Yan, ganito ang gamer. Hindi kinalagay sa leeg dito, yan.
Ate, nag-shutdown muna.
Sabi mo, one, two.
Ang sabi ko na kayo kanina.
Laksan mo ulit, <laughs> dali, dali.
Okay na po, ate.
<laughs>
Shutdown na.
Yan, nickname, palitan natin. Forever hangin tayo, guys. Hangin. Sikat to dati nung bata ako, pre. Kinakatakutan yan dati.
Hangin.
Oh, hindi nakakilala to ngayon eh, kasi nga wala na masyado eh.
Ang lakas yun, oh.
Wowo, hashtag hangin.
Tang ina, wag mo tingnan, nayahak mo pa eh.
Paano to kayo?
<laughs> Authentication required.
Ganyan lang?
LOL na lang tayo.
<laughs> Parang ngayon lang ulit nakapag-computer si Jimmy. <laughs>
Napatay pa ako eh. Sayang eh. Patay na yun eh.
Uy, go.
Bobo ka.
Ano lang yun eh, A I lang yung kalaban mo eh.
Hindi ah, ayan oh.
Adbot, adbot.
Hindi nagbot.
<laughs>
Ayun oh.
Tunay na tao rin yan. Okay, makakalaro na tayo guys.
May wifi mo, nakakonect ako dun sa wifi.
Loading na oh. Konti na lang yan, makakalaro na tayo. Ang nasayang na natin ang oras ay thirty minutes. Extend pa po. <laughs> Hangin lang eh, hangin. Hangin yan. Hangin mo yan. After thirty minutes, extend pa po. <laughs> Okay. Codename na naman. Hangin na nga eh. Ako nga si Hangin.
May codename dapat kayo. Mahirap yan yung codename. Ayaw magano ng mga iba dyan.
Hindi ah, walang magagaya ng pangalan na to ah.
Yan ano nga yan?
Check ah. Ano, ilan ang posta mo? Walang kagaya yan, hangin. Ako lang yan sa isang, ako lang yan sa Pilipinas.
Sige, sige. Sige, sige.
Ano number mo?
Puta.
Oh!
<laughs> Kupal!
Kupal ka, boss? Kupal ka, boss?
Gusto niyo one on one tayo para magkaalaman na.
Bakla ka ba, boss?
Ay puta, sige, dalawa kayo, dalawa kayo, barilin ko kayo dito. Anong laro niyo? Anong laro niyo?
Asan na dito ka?
Baka G T A lang laro niyo.
<laughs> Nakisali sa trash talk ah.
<laughs>
Pili ka ng ano mo. Kahit ikaw, bibilin mo yan.
Koreano tayo para K-pop. No, K-pop tayo, K-pop, K-pop.
Okay, pa.
Ulaga. Uh, anina ka pa pala dyan, di ka naghahingi ng tulong.
Paano nga ito kayo? Okay pa.
Ah, yun na kami masaya na dito.
Bossing, nasan ka, bossing?
Laban lahat.
Mm, single battle.
Tangina yan, invite ng invite. Natunugan nilang bano ako eh, no?
Paano tayo?
Okay. Hangin, private na. Private to, private. Let's go.
Na, private na ba yan?
Private pa lang ata yan eh. Yung unang, unang rank.
Hindi ka pa nakagawa ng ano.
Sali mo nga yung mga kupal na yun.
Rap, ano to?
Sali mo sa atin. Gusto ko durugin yung dalawa na yun eh. <laughs> Nakipag-trash talk sa mga bata eh.
Bili ka dito sa...
<laughs> Kamis mag-trash talk ah.
Dito ra po. Bili ka pag may...
Lugi ka na sa oras, boss.
Hindi pa siya ano.
Register pa lang isang oras na.
Okay na tayo?
<laughs> Ibig sabihin may mali sa ano mo.
Ka na lang.
Ay, may panopyo eighty-one at gmail dot com. O, tama? O, tapos na kayo. Tara na. Iwan na natin si Jaime.
Paano to, Kuya Bo?
Let's go.
<laughs> Let's go.
Let's go. Let's go. Iwan na natin si Jaime. Hindi napapasok sa computer room, sa computer shop na pupunta. <laughs>
Kaya mo, password.
Jeff Ulaga.
Jeff, paano ang ginawa?
Ang ina mga bata to.
Ikaw, may ah,
Bano, bano. <laughs> Hoy, paano mag-search ng room? <laughs> Jeff, paano mag-search ng room? Jeff Ulaga, ma, nakakapsla ka ba? Jeff, patay ka kay Lola. Ikaw nagturo dito. Hindi na magapasok yung mga bugok na yan.
Saan dito, Jeff?
Sunduin kita dun sa lobby.
Oh, start na. Ba't ayaw?
Ready?
Ikaw, si, sino si Boltstar?
Sino?
Ready ka, tanga na.
Ready mo. Kita. Isa ka rin eh.
Let's go!
Let's go! Guys, guys, let's go!
Eh?
Luma na palang graphics na to, no? Ay, putang ina.
Full kill ba yun?
Oh, if na.
Double kill ka ba? Bata pa ka! Oh, andyan.
Saan kayo? <laughs> Ah!
<laughs>
Ah! Ah! Putang ina, hindi pa ako makapatay.
Gago ka!
Woohoo! Weak ako ang pangalan ko, Weak ka pa. Ay, hindi ako yun!
Dito, Jeff.
Hindi ako nakapatay.
Dito.
Uy! Ano? Ano? Baka bano ka?
Baka mano ka.
Baka hangin thirteen. <laughs> Gago, kadami.
Bobo! Bobo!
Tangina, sabi ko kay G N, wag mo na ako patayin eh.
Dalawa.
<laughs> Ah, sige. Ay, ano, video ka. one v one muna. Oh.
Ano?
Woo!
Patay si Matino ah.
Uy, ang, anong level na si Jaime?
Wala pa nga.
<laughs> Ubus na yung isang oras niya. Pa-extend ka na kasi matagal pa yung registration mo eh. Wait lang, hindi pa nga ako nag-video pa. Hmm, putang ina ka.
Ina ko, patay ako.
Hangin thirteen yan.
<laughs> Hangin thirteen! Hangin thirteen! Tangina, may number.
Ang ganda mo ng mga baril niyo.
Ay! Hangin thirteen! <laughs> Hangin thirteen! Balo pala kayo talaga. <laughs> Wala kayong dating, pre.
Patay ako dito.
Yan o, yan o. May dating ba yan?
Uy, gago.
Walang dating.
Patay si Kuya.
Ano yun?
Hindi mo kasi oh!
Mamula-mula?
Hindi makakita!
Ay. <laughs> Boom! Sa bayan? Ano? Sa bayan? Baka city.
Hmm, Kuya Wo! Ah!
Bang! Mamula-mula ang kanyang patutoy. <laughs> Wala kasing kumsatan.
Kuya Wo. Hindi, walang kumsyatan.
Nagatingin kay...
Pang kumsyat kasi sila.
Nagapanilip kasi si Ben.
Uy, hindi. Wala ko na.
Nagailag rin yung ulo ko pag may nagapambam...
Flashback ako, pre.
<laughs> Nagaganyan din yung ulo ko pag may ginabomba ako, <laughs> ginabulag. Walang sausawan ha pag may binabaril.
<laughs> Ganun pala yan.
Mm. Oh, ano? Sino yun? Wik Wik? Wik Wik ka eh. Dalawang week. <laughs> Week two. Week two. Second week.
Yung coding. Okay.
Doon nga muna sa app.
Hindi, mamaya pa ngayon. Eh, ikaw rin kasi nagaturo ng mali eh.
Oo. Tapos yung nakalagay doon, dyan mo ilagay.
Ayop na yun.
Hina naman ni Kuya Wo.
Nagaturo pa ako eh. Nagaturo pa ako eh.
Lo. Inag...
Itong ina, malayuan yun, Brad. Wala kang dating.
Laas.
Kung nang ina mo ka, ba't nasa taas yun?
Sa taas pa rin si Jeff. Ayop na Jeff.
Aray! Saan yun?
Ba't nasa taas yun?
Siya, may nakapasok na? Ay, hindi pa.
Patay ka.
Uy!
Huli ka gago.
Kagulat naman yun.
Mga bullstar na to ah.
Putang ina, baka week week yan.
Uy, gago. Binaril pa ako sa gilid. Meron sa gilid.
Uy, uy, saan?
Ano no? Sa loob. Sa loob na yan.
Kaya mo to.
Ay, gago! Namatay. <laughs>
Napunta ka na doon.
Wala, wala na ako bala. Naubos na pala bala to.
Hey! Pasok na oh! Wala yun naman baril ko.
Uy, ilan na lang ang buhay mo, Brad?
Uy, gago!
Isang labas mo. Eh, daya naman, inagaw.
Last one!
Ang ina naman ni ano, Bill.
Last one! Kuya Wo!
Inagaw.
Kuya Wo!
Agaw. Papatayin ko yung S K O eh.
Kuya Wo!
Tapos, pagkabay.
Ay! Win!
sixteen.
sixteen lang din ako.
Chef, naga-video-video kasi ako kanina eh.
Second place pala ako.
Uy, naka-create na pala si Jaime.
Second place. Panghuli si Kuya Wo.
Bili ka ng baril mo, rat-rat.
Isang bano kasi to eh.
One shot.
Wala palang mark-mark dito. Gina-mark ko pa. Sa loob lang sa Kuya Wo.
Dito ako sa kabila kayo.
Kung nasaan na.
Sige kayo.
Ah! Saksakin! Ay, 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 ay.
Ay, bakit ayaw? Ba't ayaw?
Ay, masaksak.
Ayun yung pinatay ko. Ayun yung dalawa. Wala kwenta.
Sige, may user na.
Palaksak sa gawa mo tayo.
Ano madaya doon? Lugi na nga ako.
Ayan.
Tara si, gusto niyo, gusto niyo ng account na ano, may lakas?
Walang bala. Walang bala yung kutsilyo ko.
Pero may...
Di naman kailangan kasi na malakas na ano, account. Kung bano ko naman maglaro. Saksakin na lang natin. Saksakin na lang natin. Ah!
Hindi mo na ako mapatay.
Hanap ka pa ng kakampi mo. Tang ina, wala kang dating.
Aroy! Aroy!
Bobo ang puta, altab, di alam.
Hindi mo rap, wait lang. Kaya mga doktor ako.
Uy! Uy! Gogo! Gogo! Ah! <laughs> Ay, gogo. Ay, si Amy lang pala yun. Kaya pala hindi makatama. Ah, hanip na
Di
Lakas ng baril mo.
yan.
tumatama.
Ito,
G N, sa kabila ka na lang. Sa kabila ka na lang.
enter.
Para may laban-laban.
Yung kabila ah.
Ah, tawagin niyo si Rain doon.
Tawagin niyo si Rain.
Akala nyo ah, sino
Hmm.
W one.
to?
Oh, ano. Wala pala kayo eh. Dapat pala kabilaan, no? Doon kayo sa kabila para walang kumsatan.
Ako.
Nice ka!
Dalawa na lang pala yung bala ko.
Dito, dito.
Ah, ayun.
Ay, gogo! <laughs> Kalakas ba naman ang account mo? Ang pangalan, Je, ano, Jonathan.
Wala ah.
Oh, ikaw ba si Jonathan? Si Jeff ko eh. Si Jefferson ko. Hindi ka naman si Jonathan eh. Ah! Ikaw mamamatay pa si Ben.
Ay!
Uy, go!
Oh! Di kaya oh, seryoso.
Patay pa nga. <laughs>
Panalo?
Di kaya wallbang? Intense battle with Jeff. Nakaabang.
Ah!
<laughs>
Babato ka pa, babato ka pa. Ano binabato mo? Ano ka, adik? Gabato?
Control, control.
Huwag ka magabato-bato. Bad yun, pulis to.
Wala ako doon.
Ah! Tangina mo.
Gago kalakas ng baril, sakit.
Hindi, malakas lang talaga ako. <laughs> Ay, hayop na yan.
Ooh!
Pinsala na yun, Brad. eighty-two na lang. Dalawa ba naman lumalaban?
Putang ano.
Gago, sinaksak mo man.
Si sino bang malakas sa dalawa?
Tambak man tayo, Jeff.
Uy, anong pakiramdam ng ano, mga gamers?
Panalo.
Anong pakiramdam ng gamers?
Susunod ko yung
Yan, yan.
Hindi po, mga kanina.
<laughs>
Hindi kanina po yun.
Tatlo bente, tatlo bente. Yan lang. X, X. X, X. <laughs> X, tol.
Panalo pa tayo ng Kuya Wo?
Wala.